Guys, hindi ko alam kung paano ko sisimulan. Thank you sa Thank you sa sa almost five thousand na five thousand na nagtiwala sa akin sa maikli kong YouTube journey. Hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya, guys. Hinto na ako. Ito, ito yung totoong boy Perstaym na nakikita niyo palagi na masaya sa mga vlogs ko. Ito ako. Ito yung totoo sa likod ng camera na masasaya ako palagi. Dumating lang ako sa point na hindi ko alam kung saan ako sasandal. Alam niyo yun na nagpa-vlog ako <laughs> kasi yun yung, yun yung paraan ko para maging masaya ako. Para malagpasan ko palagi yung, yung laban ko palagi sa, sa depression. Pero dito ako sa point ng buhay ko na hindi ko na kayang i-handle lahat. Sa mga nakikita niyo sa vlogs ko, maganda na may mga napasaya ako mga tao. Kahit na malungkot ako na tao, nagagawa ko pa rin na, na ngumiti at mag-vlog ng na masaya ako. Pero ang hirap kasi ng walang taong sumusuporta sa'yo. Nakikita niyo akong masaya sa mga vlogs ko, pero sa totoo, nilalabanan ko lang yun. Sobrang mahal ko yung pag-vlog, pero hindi ko maisip na gusto ko nang tumigil. Sobrang kong mahal yung pag-vlog na to, guys, kasi ito yung magiging parang, ito yung bukod tanging nagko-comfort sa akin. Pag may depression and anxiety ako, pag-vlog yung magiging tool para labanan ko to. Pero hindi pala. Hanggat napapaligiran ka ng mga taong walang tiwala sa'yo kahit sa loob ng bahay mo.
Marami akong mistake sa buhay. Pero never akong binigyan ng chance sa amin na maging mabuti ako. Tignan nila ako as mabuting tao. Minsan lang ako nagkamali, habang buhay na akong mali. Maraming salamat sa inyo kasi napakasaya ko ng buong ilang buwan na nagbablog ako. Pero hanggang dito na lang yun. Masama sa loob kong ihinto na to. Sa pagbablog, nagkaroon ako ng mga maraming kaibigan. Marami nag-comments na na-appreciate nyo yung ginagawa ko, na napapasaya ko kayo. Sobrang, sobrang thank you sa inyo. Ayoko nang ikwento kung bakit ako nagkaganito. Pero wala na akong proper gears for vlogging except dito sa camera na to. Wala naman din ako resources para bumili ng bagong laptop kasi binawian ako ng laptop. Pero okay lang. Anong pwede kong gawin maliban sa pagbablog para labanan ko yung sitwasyon ko? Isipin niyo yun, mahigit isang taon kong pinaghirapan at ginapang ko kung paano ko lalabanan mag-isa yung, yung depression ko. Hanggang sa natuklasan ko yung pagbablog. Pero ngayon, sakit sa akin, pero hihinto ako. Ngayon, hindi ko alam kasi hindi naman lahat ng tao naiintindihan ako. May mga tao na nakakaintindi sa akin, pero mas maraming tao na andyan lang para husgahan ka. Hindi, hindi ka na makilala nila. Nasaan sila nung time na na-down na down ako, pero sila pa yung mangda-down sa'yo, sila pa yung apak sa'yo, sila pa yung magja-judge sa'yo na ganito kang klaseng tao. Kahit na magpakalakas ako guys, manghihina at manghihina ako dahil tao lang ako. Ako yung tao na may pinagdadaanan din. Maraming salamat sa inyo. Lalo na kay, kay Idol Will. Idol. Idol. Sobrang idol kita. Sobrang, sobrang salamat, Idol Wil Dasovich, sa ginawa mo sa buhay ko. Kahit itigil ako sa pagbablog, papanoorin pa rin kita. Hindi lang ako makapag-vlog, pero susubaybayin ko pa rin yung vlogs mo. Doon ako huhugot ng lakas.
Hindi man ako makapag-vlog, hindi na rin ako makapag-edit. May mga bagay na binawi sa akin. Pero hanggat merong papapanood ako si Will, sobrang salamat sa'yo, Idol Will. Kahit ganito yung nangyayari sa akin, papanoorin ko pa rin. Doon ako hugot ng lakas sa, sa mga vlogs na i-upload mo. Salamat sa, sa pag-inspire mo sa akin. Salamat sa pag pag-lift up ng ng ego ko na kaya ko pala. Na, pero nakakalungkot lang na dumating ako sa point na to na <laughs> susuko pala ako. Hindi pala lahat ng pangarap natutupad. Thank you, Will, sa sa pagkakataon na yung pangarap ko makita ka, nakita na kita. Okay na ako dun. Nasubukan ko na mag-vlog ako, nahanap ko yung gusto ko. Pero hindi pala lahat ng pangarap pwedeng matupad. May mga pangarap pala na hanggang pangarap na lang. Hindi ibig sabihin na tumitigil ako, eh talo na ako. Siguro may mga bagay talaga hindi para sa akin. Will, thank you sa lahat ng mga first-timers, sa lahat ng mga first-timers na nagtiwala sa akin. Thank you. Pero ganun talaga. Hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang si Boy Perstaym. Sa lahat ng nagtiwala sa akin, thank you. So maraming salamat sa inyo na sinamahan niyo ko. Ito yung pangarap ko eh. Ito yun. Pero hindi lahat ng pangarap mo ibibigay sa'yo pag hindi talaga para sa'yo. Siguro may dahilan si God bakit dumating ako sa point na andito lang, hanggang dito na lang ako. Kaya siguro may mga bagay na nawala sa akin. Hindi na ako makapag-vlog kasi siguro may reason si God na mas better para sa akin. Aantayin ko. Pag hindi ko na ginamit yung camera na to, magsisimula ulit yung laban ko sa depression. Pero magiging matatag ako. Kaya sa lahat ng mga kaibigan ko na hindi ako iniwan, Thank you sa inyo. Sa mga kaibigan kong sumira ng loob ko. Maraming salamat sa inyo. Sana masaya ka na. Sana masaya kayo. Nakikita niyo ulit akong ganito. Sa lahat ng sa halos five thousand ko na subscribers, sa mga first timers ko. Salamat sa inyo. Salamat. Lalo na sa'yo, sa idol ko, kay Will Dasovich. Bro, thank you. Sorry. Hindi ko maitutuloy ito. May mga dreams na hanggang dreams na lang. Maraming salamat sa inyo, guys. Sa lahat ng ngumiti, na tumawa at nakisabay sa akin. As boy Perstaym. Mahal ko kayo lahat. Mahal ko kayo lahat. Paalam. Paalam sa inyo lahat.